Pili ng boys na si Bogart yung mag ng section natin sa pageant. Ropa ko yan. Final mm. boys sa... ha. Mm. Yee, ex mo. Isa girl, sino naman gusto maging partner dyan? <coughs> Nak Samantha, gusto mo? Ay. Ma'am, si Ashley daw ma'am, gusto. Mm. Si si ma'am, gusto mo Ashley, back, mm. Ashley ah, Bogart, ni Bog. Magkipot, Hugo, na... Ash. Charlotte, ikaw nalang kaya. Hello? Totoo okay, nga. To charlotte ti-Charlotte. Nak-Charlotte, na, na, ikaw nalang sa section. Charlotte. Sige na na. I'll try my boss. Ay, just my boss. Okay, so final, si Charlotte na tsaka si Bogart. Ma'am, panalo na agad. Charlotte at Bogart, chabog. Chabog, chabog. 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 Bagay kayo, promise. Siyer oh, mo What na. Give me. them a round of applause. Let's oh, oh, go! Congrats! Ash, okay ka lang. Huh? Bawit ka nalang next time. Hindi, <laughs> wala naman talaga akong laban kay Charlotte. Alam naman natin na mas maganda siya.